Magandang araw po. Ako po si Attorney Araceli Habaradas mula sa Ateneo Law School. Ako po ay isang mediator at nagtuturo ng mga dispute resolution courses sa Ateneo. At ito po ay ang KP Express.
Attorney, ano ba ang ibig sabihin ng responsibilidad ng KP mediator na maging impartial at neutral?
Okay, yung mga salitang impartial at neutral, madalas pinagbabaliktad. Medyo pareho sila pero may mas malalim na kahulugan ang bawat isa. At sana maalala ng mga KP officials natin ang specific na kahulugan ng impartiality at neutrality dahil mahalaga ito sa pagiging mediator nila sa barangay. Kapag sinabing dapat impartial si mediator, ang ibig sabihin niyan ay patas ang pagtingin at pagtrato ni mediator sa mga partido, walang kinakampihan or kinikilingan, at saka walang bias or prejudice. Ngayon, pag sinabi namang kailangan laging neutral si mediator, ang ibig sabihin niyan ay maliban sa walang kinakampihan, dapat ay maging maingat si mediator na hindi ihalo yung mga personal niyang paniniwala sa takbo ng usapan ng mga partido. Kailangan din isantabi ni mediator ang mga pansarili niyang interes habang siya yung nagmamanage ng KP process.